Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Balik tayo sa panahon na nakasama pa ako sa team namin. Di ko na babanggitin dito name ng team namin. So ito na nga, ang forte ko ay parapsychology at scientific investigation. Gumagamit ako ng ESP, pero more on scientific investigator. Gusto ko kasi may proof ako. Ayaw ko mag-rely sa senses ko, dahil without proof the investigation's findings will remain as theory. And given the fact na minsan nalilinlang tayo ng senses. Kaya ayon, kapag tinanong nyo ako, may kaakibat na scientific explanation. Ang gamit ko ay basically compass, digital thermometer, ESE at knowledge kadalasan. Kung napanood nyo yung Halloween special ng Demolition Job sa TV5 noong Undas 2014, malamang nakita nyo ako. Yun ang pinakalas na nag-appear ako sa TV, pero pilit pa. May kasunduan kami ng management ng Demolition Job, pero di nasunod. Kaya ito, di na ako natanggap ng pag-guest sa TV. Pero hindi about sa demolition job ang story ko now. So to cut it short, una naming questing ay sa Intramuros. Nilibot namin yung lugar na may mga nagpapakitang sundalong Espanyol. Napadaan din kami sa lugar ng Zarzuela, na may bahid pa ng kasiyahan, sabi ng empath naming si Johnny. May baliw pa nga kaming nakasalubong, tapos sumigaw ba naman na, ayan na ang mga vampira. Nakaitim kasi kami lahat halos noon. Sumunod ay sa SM San Lazaro na dating karerahan ng mga kabayo. Doon sinabi ng leader namin na bumabaha daw doon ng dugo. Pero syempre psychic lang nakakakita nun. Doon din may lalaking espiritu na sinisira ang salamin ng eskalator ng SM kapag sarado ito. Nakakailang palit na nga daw ng salamin yung management doon. Nakapag-questing na rin kami sa Star Mall Alabang, kung saan nakita ko yung batang pumasok sa estatwa. Bakit ako kamuntikang mabaliw? Hindi ba ako matapang? Kung sa tapang lang, akala ko meron ako nun. Malakas ang loob ko saan man kami magpunta. Kapag may nagtatanong sa akin sa FB ko ng regarding sa experience nila, nasasagot ko agad-agad. Ito na nga, sa ilang taon nakasama nila ako, ilan sa kanila na-train ko pa, at malakas ang loob na humarap sa mga di nakikita, ay di ko akalain na susuko din pala ako. Sinusundan ako ng mga espiritu. Minsan, nagpapakita sa panaginip at minsan bubulong sa tenga ko. Marami sila, may babae, lalaki, bata at matanda. Ilang gabi akong walang maayos na tulog. Yung mama ko, nag-iiwan yun ng Biblia.
Pero di ko binabasa. Pero isang araw ay nagdesisyon akong magbuklat. Palihim akong nagbasa at napatanong sa sarili, totoo ba ang Biblia? Kung may langit ba at impyerno sa totoong buhay, bakit may multo? Kung di sila totoo, bakit naririnig ko sila at nakikita pa? Sumasakit ang ulo ko sa mga tanong. Lalo akong di nakatulog. Iba ang sinasabi ng Biblia sa mga nalalaman ko. At kapag matutulog ako, andyan na naman sila. Hindi nila ako pinapatulog. Bumubulong silang lahat sa tenga ko. Isang gabi, natulog ako. Wala kaming kwarto sa dati naming bahay. Kasama ko kapatid ko at mga pinsan. Mahihimbing ang kanilang tulog at lahat kami ay nakahiga lang sa sahig. Galing ako sa trabaho noon at patulog na rin. Mula sa Alpha State, napunta sa Gamma State, kung saan ang tao ay kalahating tulog at kalahating gising. Dito daw kadalasan nagpapakita o nagpaparamdam ang nga espiritu. Ito rin ay isa sa hudyat ng sleep paralysis. Nasa gamma state na nga ako nun. Nang biglang may narinig akong boses mula sa ilalim ng lupa. Patay na si inay, hinahanap niya kayo. Ang boses niya ay malaki at parang nasa loob ng balon o kuweba. Yung echo ito. Boses ito ng isang lalaki. Alam niyo yung boses sa isang karton, kapag inislow mo yung boses ng karakter, di ba lumalaki? Parang ganun. So ito na nga, nagising ako. Kinurap-kurap ko ang aking mga mata at sinilip lahat ng kasama ko isa-isa. Tulog na tulog silang lahat ng mahimbing. At isa pa, wala akong pinsan na ganun ang boses. Hindi din ganun ang boses ng mga pinsan ko. Kaya nagdesisyon akong maghanap ng makakapagpaliwanag sa akin at makakapagtunay ng sinasabi ng Biblia. Lakas loob akong naghanap ng pastor na makakapagpatunay sa akin ng langit at impyerno. At ipaliwanag sa akin kung saan nanggaling ang mga espiritu. Ilang pastor ang nakausap ko. Yung una, maliwanag naman ang explanation niya sa akin. Dahil sinabi ko sa sarili ko na kapag may pastor na nakapagpaliwanag ng aking katanungan, magsisimba ako sa kanila. Pero nung nagsimba ako, ibang pastor ang naroon. Umattend ako ng isa nilang gathering. Nang gabing yun ay dumugo ang ilong ko. Sobrang lakas at walang tigil. Ibinaba nila ako sa ground floor at ipinasok sa isang kwarto kasama ng pastor na yun. Kinausap niya ako at pinagpray sa sarili ko. Nanalangin ako pero maikli lang.
Sumunod ay pinatingala niya ako para matigil ang pagdurugo pero walang nagbago. Naglagay na ako ng yelo sa ulo at tumingala. Pero hindi tumigil ang pagdurugo ng ilong ko. Hanggang sa nagsabi ang pastor na ipagpipray daw niya ako. Hawak-hawak niya ako sa ulo, pero nanilisik sa kanya ang aking mga mata. Tandang-tanda ko pa ang nasa isip ko. Hindi naman ako sinasaniban kasi alam ko ginagawa ko. Nanalangin siya, pero ang bulong ko sa sarili, hindi mo ako mapapagaling sa walang kwenta mong panalangin. Albularyo lang ang kayang magpagaling sa akin. Habang tumatawa ng mahina, nanilisik pa rin ang mga mata ko sa kanya. At nakangisi. Yung pastor naman nakahawak pa rin sa ulo ko at nanginginig na nanalangin. Bumibigat ang kamay niya. Hanggang sa naramdaman kong tumigil na ang bleeding. Nagulat ako kasi pagkatapos na pagkatapos niyang manalangin, tumigil agad ang pagdurugo ng ilong ko. E di doon ako naniwala na epektibo pala talaga ang panalangin. Nung mahimasmasan ako, ay bumalik ako sa itaas, kasama ng mga binatang aminadong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot at ilang miyembro ng LGBT. Nagyaya ang mga pastor na lumapit kami sa harapan. Ako naman, at ang katabi kong lesbian, tumatawa lang ang nagkasundong wag lumapit sa harapan. Umurong kami sa likod. Nang biglang pumunta sa harapan ang isang babaeng ang pangalan ay Honey. Inborn psychic siya, yun ang sabi niya sa akin. Pero pinababayaan lang niya. Pumunta siya sa harap na umiiyak at hinimatay. After 5 seconds, ay nagising siya at bumangon at sumigaw ng malakas, tapos umiyak at tumatalo ng mababa. May nakita daw siya. Lumapit pa unti-unti yung mga batang adik at umiiyak na rin. Napatingin ako sa mga paa ko, bigla itong naglakad at namalayan ko na lang na nasa harap na rin ako. Kasama ang lesbian na kanina lang ay nakasundo kong wag pumunta. Maya-maya ay nakaramdam ako ng unti-unting pagtayo ng mga balahibo. Iba ito sa pakiramdam ko, hindi tulad ng goosebumps o pagtayo ng balahibo dahil sa multo o espiritu. Nakaramdam na rin ako na para akong binubuhusan dahan-dahan ng malamig na tubig. Kakaiba sa pakiramdam. Wala akong takot na nararamdaman pero tumatayo ang balahibo ko. Doon ko naisip na ito pala ang Holy Spirit. Naramdaman ko agad na bumibigat ang balikat ko. Tumulo ang mga luha ko nang hindi ko namamalayan at yung bigat ng mga balikat ko ay lalong bumigat hanggang sa mapaluhod na nga ako. Umiyak ako ng umiyak at nakaluhod na unti-unting nanalangin, Diyos ko. Kung talagang totoo ka, palayasin mo sila. Ilayo mo na ako sa kanila. At nang pagdilat ko, ay lumingon ako sa kaliwa at nakita kong lahat pala kami ay nakaluhod na. Kakaiba talaga yung karanasan na yun. Yun ang simula ng paniniwala ko sa Diyos at sa mga sinasabi ng Biblia. Pagkatapos noon ay narinig ko si Hani na nakarinig daw siya ng bulong na may iutos daw sa kanya.
Kaya siya biglang umiyak ay di niya na alam mga ginawa niya. Ako naman nag-decide na pag-aralan pa ang mga aral doon at tumigil na sa pagsama sa mga questing. Pero hindi nawawala ang knowledge ko sa paranormal. Yun nga lang, humina ang ESP ko at minsan na lang ako makakita, di tulad ng dati. Oo, nakakakita, nakakaramdam at nakakarinig pa ako ng mga ganyan pero bilang na lang. At ang last questing ko nga ay noong naimbitahan ako sa isang show ni Paolo B. Jones. Marami pa akong kwento sa inyo na next time ko na lang ibabahagi. Mga experience ko sa pagko-questing. Pero sa ngayon, yan muna. PS, huwag nyo nang subukan pang pumasok sa paranormal. Kung inborn ka, gamitin mo sa tama. Gamitin mo sa ikaluluwalhati ng Diyos. Pero kung hindi, huwag mo nang hangarin pa. Hindi madali ang pagsali sa ganitong propesyon. Oo, madaling makapasok pero baka di mo na makita ang daan palabas. Maswerte lang talaga ako at mahal ako ng Diyos. Binabati ko lang din yung mga nakakakilala sa akin. Mabuti at naalala niyo ako. Sa mga di naman naniniwala, bahala kayo. Ganyan din ako dati. To see is to believe. Pero sa totoo lang, sometimes, you have to believe first for you to see. Kung gusto niyo talaga makakita ng multo then, you must believe. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.